So, nagtatago to sila, mga katagbis. Dinahican man da ini, taga-Dinahican man da ini puros, mga katagbis. Kagabi, mga katagbis, nahirapan kami pagpasok dahil ano, nakaharang to sa daanan namin itong mga bangka. So, ano, good morning pala, mga katagbis. Punta po tayo sa bangka namin kasi kagabi lang kami nakarating sa punduhan namin. Impas, patay ang makina. So pala, mga katagbis, nakauwi kami dahil sa bagyong to.
So, ano, dami palang bangka kagabi. Na ano, nagtatago dito doon sa punduhanan ng bangka namin doon sa Jatagon. So tayo, punta tayo doon kasi may gagawin pa ako doon sa ilalim ng engine room namin. So oras pala natin ngayon, mga katagbis, alas 7:52 na ng umaga. So yon. Malakas pa rin dito ang ano, hanging habagat. So mga katagbis, yun oh, klarong klaro dito yung mga bangka na nag-angklahan doon sa labas sa punduhanan namin. So doon tayo dadaan para makita nyo kung taga saan to. Lakas kasing bagyo na to, mga katagbis. Si Bagyong Kristine. Di sana kami umuwi kahapon. Kasi kaso lang wala nang natirang ano, wala nang natirang bangka sa laot. Lahat bumaba na. Ang lahat ay nagtatago na. Nanuksok na sa ano, bangag sa agukoy, mga katagbis. So ano pala, mga katagbis, dala namin na kabuhayan nasa ano, 13, 13 na piraso na ano, kabuhayan dala namin. Kunti lang, di makabawi sa starting namin, mga katagbis. Dahil po to sa masamang panahon. Sayang. Ilang araw pa to humupa, mga katagbis. Gayon ning naay bagyo. Tumbling kaldero na to ani, mga katagbis, pag may bagyo.
Oh no!
Mao ni giingon nila nga magbagyo isa ka bulan, yabo ang kaldero. Grabe naman, mga katagbis.
Pasmong bitok na to ani.
Ayaw, di ba?
Magpunsa na lang kung mag-maintain eh. So pala mga katagbis, ano, mga 4 days yata lang kami sa laot. Mga 4 days lang kami sa laot na nakababa agad dahil nito. Dahil sa masamang panahon. Di sana kami bumaba. Kaso lang wala nang natirang bangka sa laot. At pati na mga ano, mga likuman. Halos tanan, halos lahat bumaba na. So andun kasi kami sa ano, mga Colombia na mga bayaw. Doon kami ano, nagtatali para ano, gina-monitor yung ano, gina-monitor yung naming mga ano, itong masamang panahon. So di agad kami no, pumunta sa malayo. So yun, positive. Nagkakusog ang bagyo. Kaya bumaba na lang. Kasi hindi tayo magpahero-hero sa laot mga katagbis. Isa na kapamilok. Impas ang lahat. So ano pala mga katagbis, dalawang bangka lang ang pumalaot na taga-Jatagon. Kami lang ang pumalaot, yung ano, Conchita 2 at saka Conchita 3 yung sinakyan namin. Yun lang. Sige kami ga ano, ga monitor sa radyo na wala ang taga Jatagon. Nakahiring di ay nga nay masamang utot mga katagbis. Wa nagpahinayak og laot.
So yun, no, dami. Mga ano, lima, anim, pito. Mga pitong bangka. Dito sa labas na pundo. Mga dayo po to mga katagpis. Hindi po to taga rito. Dahil wala silang, pag nasa labas sila nag-angkla, hindi po to taga rito kasi wala silang buya doon. Pag taga rito lang ang may buya, doon sa punduhan na namin. Yun. So, nagtatago to sila mga katagpis. Dinahican, manday ni. Taga Dinahican, manday ni puros mga katagpis. Sano! Kagabi mga katagpis, nahirapan kami pagpasok dahil ano, nakaharang to sa daanan namin to mga bangka. Ay, grabe naman god ni. Ay. Bagyo ni.
So yon. Malapit na ang aming sinakyan. Rek, gihabuan na Rek.
Mana?
Wa man mo mag-chat.
Ano po na imong style? Wa ka mag-chat, wa ka mag-ingon. Los, los.
<laughs>
Guys, kabatan guys.
Ah?
Yo.
Unsa unsa?
Kabatan.
Ah, ngayon. Kinsa man? <laughs> So ito yun mga katagbis, ang Conchita 2 at saka Conchita 4. Dami pa kasi kaming yelo mga katagbis. So ito pala mga katagbis, nakaakyat na tayo. Walang tao, mingaw.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Ah?
Eh.
Kawatan. Ah?
This is Keron.
Nari si Kon Cardo.
Oh, wala. Ito, ito. Ito isda.
Ay, gayod. Dali ra nahabot, Chip.
Hindi makabot mo jud. I'm sorry.
Ay, gayod ni.
Bis. Di ka na klaro ni.
Ay.
Grabe. So yun ang kasama namin, guys. Mga katagbis, yun ang Conchita Dos. Akala namin di pa umuwi. Sus. Pag abot na mo dirian, naan naman dahil ni dirian nakatali. Ay, ay, bantog ra nga di na namin sila maano, di na namin sila mamonitor. Nagsayo-sayo mo daig uli. So yun ang ilan, mga katagbis. Ay, ay. So sa baguhan pa dito, mga katagbis, kagabi pa po kami dumating dito sa buyahan namin.
Ah, dumating wa makikuha, dumating namin noon.
Wa pagay mga kuha.
Ni mo jud.
Kini raw ang kano daghang kuha.
Oh no!
Ay, ay, gayod. Pastilan, Ginoo. So mga katagbis, pasalamatan ko yung mga subscriber ko na umabot na tayo ng kapin libo ang subscriber na ko sa YouTube channel. Pasasalamatan ko kayong lahat, mga subscriber ko. Sana di mo magsawa magsuporta sa akong channel, mga katagbis. Andyan pa rin sana kayo sa tabi ko, sa bahay ko, sa bahay ni Kuya, mga katagbis. Sana andyan kayo sumuporta palagi sa akin. Baka mahulog tong banyera, mga katagbis. Makapisutaan na sa tag-iya. So yun. At sa mga nanonood na di pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, i-subscribe nyo naman please. Tulungan nyo po ako.
Oh no!
So ito po yung mga bangka dito, mga katagbis, sa Jatagon. Ang ilan nito mga katagbis, mga dayo. Pero kalahatan dito, taga rito ang ilan. Taga rito. Oh! Loud na mo! Ato mangkag bagyo, may mangkagwapo.
Oh no!
Grabe ho, wagin mo ng larga ba? Nakahiring yun mo.
Ay, ay! So yun sila, mga katagbis, full starting na yun sila. Yung dinala ni Al Bidon na bangka. Power truck. So ang ilan andun nakapundo. Taga Dinahican ang nakaangkla doon sa malayo, sa labasan. Doon sila nag-angkla kasi puro na yung mga bangka ang buya dito. Dahil umuwi yung taga Diatagon. So yun. So mga katagbis, sana suportahan niyo uli, ulit, uli ang YouTube channel ko. At sa di pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, i-subscribe nyo naman, please. So yun lang guys, hanggang dito na lang tayo. Kita-kits tayo sa susunod nating mga video. So yun lang. God bless and ingat po tayo palagi. Bye-bye!